TARGET LOCKED Isigaw mo sa hangin Tumindig at magsilpid OH SHIT! OH SHIT! OH SHIT! Te, may ikilala kayong Jonathan Galang? Jonathan? Oh, apo, apo O oh. Yung galang ito, sa kabila, yung galang Ay, hindi ka nang Ha? Jonathan! Uh. O! Kaya, ba? Ha? Irish po, Irish Torres. May kilala kayo? Ay, kilala ko yan. Po. Oh boy. May kikain din sana ako sa kanila eh. Target locked. Eh, kung ano natangga lang. No? ano naman yan yung... Ay, ka na. Ah, pwede dyan. Ano ba di? Ano ba meron dito? Piesta. Ah, piesta. Sakto, piesta. Wag. Wag. Sakto pala piesta dito, no? Balit ko na lang po. <laughs> Balit ko na lang, nai, na kung gusto mo, pancit o... Kahit ano po, basta may ulam sa kanin. Kanin? Ano po? Hmm, ang kapal ng mukha mo. Ano, ano, ano yung vlog mo? Ano pong vlog? Hindi ka nagbablog? Hindi po. Alam ko yung yata si Clumsy. Kami oh. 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 to po? a symbol in Hindi po. Ano lang po kasi para pag nape fake booking kami, meron kaming ano? Ano? Ebidensya. <laughs> anay! Pwede na yan, anay? Analis ko sa rest stop. Ano Ay, si ano to? Hindi ikaw si ano? Si, ano? si Ibana? Look at girl, ang ganda yung damo, The way you smile makes me happy Woo! Nay! Tulong ako na kayo, nakakaya naman eh <laughs> Kapal na mukha mo Dito na lang kita baby Siyan po Eh nakakaya naman nay, baka damingan yun dun, yung kondi lang Sus, kunwari ka pa, eh talent mo naman yan Yung mga tao na hindi nahiya makapal ang mukha Nay, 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 wait lang Stay put, huwag mo lalagay sa plastic nay Wait lang Parang may naamoy ako hindi maganda Nay, dito mo lagay siya Shanghai, Nay. Oh, I think yung... Sige, putol-putol, Nay. Buhin mo na lang. Plastik na naman. Gulay, oh. Makain ka ng buro. Oh, buro. Yan yung kapampangan, Samji, Nay. Nice. Balutin mo ako ng hiwakan ng iyong pagmamahal. Nay, salamat ah. Thank you po. Hey, hey dad. Ano, may pagkain kayo? Ano? Ha? <laughs> Tambo lang. <laughs> Happy Fiesta! <laughs>